Good day mga kagit! Welcome to my mini vlog. Siyempre sa pagbabakasyon dito sa bayan ng Gigmoto sa Catanduanes ay hindi tayo papayag na hindi makapunta dito sa Nahulugan Falls.
Yan to, malaki sprocket nito eh.
After one thousand years nga pala ay nakarating na rin kami. At of course, kasama natin ang ating magaganda at gwapong pinsan. Kaya mga kagit, tara na at tayo ay magtampisaw na sa napakalamig na tubig ng Nahulugan Falls. Ayun muna mga kagit, sobrang saglit nga lang kami dito kasi hapon na rin kami pumunta. Gusto ko nga pala mag-hello sa May two thousand twenty-four and see you next year two thousand twenty-five. Sana maulit-ulit ang aming mga bonding. Maraming salamat!